Tara!
Saan?
Sa isa na namang napakasarap na biryanihan na agad nga namin pinuntahan sa Pacita, San Pedro, Laguna. Nahihilig nga kami ni Marites sa biryani kaya naman napadayo na kami dito. Unang sinisipat ko ay yung amoy. Maraming pagpipilian sa menu. Love, tingnan mo to, parang makalat. <laughs> Orderin na ang mga masasarap.
Kalat mo, friend.
Nagpalipat nga kami sa kabilang table para feel na feel talaga ang pagkain ng biryani. Habang naupo ako eh, hindi ko nga alam ang gagawin kung saan uupo. Ah, dito. At ito.
Para sa siko, sir.
Ah, galing, galing.
Ah. <laughs>
Ito pala upo. So, ganito. Ito ang traditional panipuri. Chumichismis pa si Marites. Worth one hundred twenty-nine pesos lang ito. Hindi ganun kadami katulad ng sa iba. Pero yung lasa ay worth it naman at parang maharlika yung presentation. Present, buyoy yarn. <laughs> Presentation. Asim yarn. <laughs> Medyo iba din ang lasa. Lasang malinis na mekos-mekos to mga insan.
Hindi mo dinamihan eh.
Ito na yung beef biryani na worth two hundred fifty-nine pesos. Mukhang malasang malasa ang beef sa itsura pa lang. Ito naman yung chicken biryani na worth two hundred forty-nine pesos. At ang buttered chicken with paratha worth two hundred seventy-nine pesos. Creamy ang itsura. Wow, gold! Ito naman yung shawarma worth one hundred forty-nine pesos at house-made ang bread. May kasamang fries sa loob at hindi dry ang bread. Siksik naman sa laman. Unang kagat, shawarma agad. Apakalambot to, pero yung lasa niya ay baka akalain nyo yung parang malaturks ha. Hindi ganun. Literal tinapay at meat lang na pinagsama. As in yun lang yung malalasahan mo. Fresh na fresh lang, tapos lagyan mo ng yogurt sauce. Goods na goods na yun. Ito naman yung chicken biryani. Apakalambot niyan eh. Yung biryani rice nila ay more on Persian dahil hindi masos at sakto lang ang spices. Init yarn. Mas sumasarap talaga ang biryani kapag nilalagyan na ng sauce. Hmm. Craving satisfied na naman to si Marites. Kahit ako, satisfied ako dito sa buttered chicken nila eh. Pwede kayo mamili kung chapati or parata ang kasama or rice. Pero ako, sinubukan ko naman yung parata. Mukhang malambot at chewy ito, di ba? Oh, grabe, panalo tong buttered chicken nila dito. Subukan naman natin if rice yung kasama.
Oh, I B, panalo to kapag kagutom ka lalo. Ito na yung beef biryani. Usually mutton talaga ino-order ko, kaso wala silang mutton. Pero in fairness, sobrang lambot na itong beef. Ramdam mo talaga na nanunuot yung mga spices. Yung sauce nila ay hindi ganun kalasang lasa. Kumbaga pang-enhance lang ng flavor, ganun. Nagpapaalam ako kay Marites kung pwede tikman yung chicken niya. Mukha kasing masarap eh. <laughs>
Tikman ko yung rice mo, baka iba eh.
Oh.
Meron din silang panipuri na dessert. Ito yung Oreo crumble worth two hundred nine pesos. Ganun lang din kainin. Mailalagay-lagay lang din. Tapos yun, boom! Kakainin mo na yan.
Dessert mga insan. Mm. Pwede ba yun? Refreshing. Masarap. Butas? Ha? Butas? Ah, pwede no. Hindi siya.
Cheers na natin yan, Insan.
May yelo pa yata.
Wala na akong masabi niyan, Insan. Cheers na. Mm. Tara!
Saan?
Sa isa na namang napakasarap na biryanihan na agad nga namin pinuntahan sa Pacita, San Pedro, Laguna. Nahihilig nga kami ni Marites sa biryani, kaya naman napadayo na kami dito. Unang sinisipat ko ay yung amoy. Maraming pagpipilian sa menu. Love, tingnan mo to, parang makalat. <laughs> Orderin na ang mga masasarap.
Kalat mo, friend.
Nagpalipat nga kami sa kabilang table para feel na feel talaga ang pagkain ng biryani. Habang naupo ako, eh, hindi ko nga alam ang gagawin kung saan uupo.
Ah, dito. As ito.
Para sa siko, sir.
Ah, galing, galing.
Ah.
Ito pala upo. As ganito.
Ito ang traditional panipuri. Chumichismis pa si Marites. Worth one hundred twenty-nine pesos lang ito. Hindi ganun kadami katulad ng sa iba. Pero yung lasa ay worth it naman at parang maharlika yung presentation. Present, buyoy yarn. <laughs> Presentation. Asim yarn. <laughs> Medyo iba din ang lasa. Lasang malinis na mekos-mekos to mga insan.
Di naman maasim ah.
Hindi mo dinamihan eh.
Ito na yung beef biryani na worth two hundred fifty-nine pesos. Mukhang malasang malasa ang beef sa itsura pa lang. Ito naman yung chicken biryani na worth two hundred forty-nine pesos. At ang buttered chicken with paratha worth two hundred seventy-nine pesos. Creamy ang itsura. Wow, gold!
Ito naman yung shawarma worth one hundred forty-nine pesos at house-made ang bread. May kasamang fries sa loob at hindi dry ang bread. Siksik naman sa laman. Unang kagat, shawarma agad. Apakalambot to, pero yung lasa niya ay baka akalain nyo yung parang malaturks ha. Hindi ganun. Literal tinapay at meat lang na pinagsama. As in yun lang yung malalasahan mo. Fresh na fresh lang, tapos lagyan mo ng yogurt sauce, goods na goods na yun. Ito naman yung chicken biryani. Apakalambot niyan eh. Yung biryani rice nila ay more on Persian dahil hindi masos at sakto lang ang spices. Init yarn. Mas sumasarap talaga ang biryani kapag nilalagyan na ng sauce. Mmm. Craving satisfied na naman to si Marites. Kahit ako, satisfied ako dito sa buttered chicken nila eh. Pwede kayo mamili kung chapati or parata ang kasama or rice. Pero ako, sinubukan ko naman yung parata. Mukhang malambot at chewy ito, di ba? Oh, grabe, panalo tong buttered chicken nila dito. Subukan naman natin if rice yung kasama. Oh, I B, panalo to kapag kagutom ka lalo. Ito na yung beef biryani. Usually, mutton talaga ino-order ko. Kaso wala silang mutton. Pero in fairness, sobrang lambot na itong beef. Ramdam mo talaga na nanunuot yung mga spices. Yung sauce nila ay hindi ganun kalasang lasa. Kumbaga pang-enhance lang ng flavor, ganun. Nagpapaalam ako kay Marites kung pwede tikman yung chicken niya. Mukha kasing masarap eh. <laughs>
Tignan ko yung rice mo, baka iba eh.
Oh.
Meron din silang panipuri na dessert. Ito yung Oreo crumble worth two hundred nine pesos. Ganun lang din kainin. Mailalagay-lagay lang din. Tapos yun, boom! Kakainin mo na yan.
Dessert mga insan. Mm. Pwede pa yun. Refreshing. Masarap. Butas? Ha? Butas? Ah, pwede no. Hindi siya.
Cheers na natin yan, Insan.
May yelo pa yata.
Wala na akong masabi niyan, Insan. Cheers na. Mm.